Alam mo ba?
What if isang araw may kumatok sa bintana mo? Tapos pagkabukas mo, isa palang kwago na may hawak na letter. Naks, Harry Potter yarn. Pero alam nyo ba, hindi lang sa mga pelikula o kwento ng mahika kilala ang mga kwago, kundi pati na rin sa kakaibang galaw ng ulo nito. Ang kwago o owl ay isa sa mga pinakamisteryosong ibon sa mundo. Sila ay nocturnal kaya madalas silang makita sa gabi. Pero ang pinakakinagigiliwan sa kanila ay ang kakayahan daw nitong paikutin ang kanyang ulo. Marami ang nag-aakala na kaya ng kwago na paikutin ang ulo nila ng three hundred sixty degrees o isang buong ikot. Pero ayon sa pagsusuri, hindi ito totoo. Katunayan, hanggang two hundred seventy degrees lang ang kayang ikutin ng ulo ng kwago o one hundred thirty-five degrees sa kanan at one hundred thirty-five degrees din sa kaliwa. Pero paano nga ba nila ito nagagawa? Ayon sa International Owl Center, ang mga kwago ay may mga fixed eyeballs o hindi gumagalaw ang kanilang mga mata di tulad ng sa tao. Dahil dito, kailangan nilang ikutin ang kanilang ulo para makita ang paligid. Kumbaga sa kamera, parang nakalock ang kanilang mata at ang galaw ng kanilang ulo ang nagsisilbing viewfinder nila. Napaka-flexible ng mga kwago dahil mayroon silang extra bones at flexible blood vessels sa kanilang leeg. Mayroon silang labing apat na vertebrae sa leeg kumpara sa tao na pito lamang. Dahil dito, mas malaya nilang naiikot ang kanilang mga ulo nang hindi nababalian. Siyempre, napatunayan na rin ito ng pananaliksik na isinagawa sa Johns Hopkins University. Dito, gumamit sila ng C T scan para maipaliwanag kung paano nagagawa ng mga kwago na maikot ang ulo ng walang natatamong injury. Natuklasan nilang may stretchable blood pools ang mga ito na nagsusuplay ng dugo habang umiikot ang leeg. Kaya naman, ang paniniwala patungkol sa three hundred sixty degree head rotation ay isang exaggeration lamang. Bagamat two hundred seventy degrees lang ang kayang ikutin, sobra na ito kumpara sa iba pang ibon o iba pang hayop. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!